Mahal kong kapatid, sa katahimikan ng gabing ito, inaanyayahan kitang tumigil sandali. Isantabi mo muna ang iyong mga alalahanin, ang pagod sa katawan, ang bigat sa puso. Dumarating talaga ang mga sandaling tayo'y nanghihina, may iniindang karamdaman, pagod na damdamin, at nabibigatang kalooban. Pero sa mga oras na ito, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay narito. Siya ang ating lakas. Siya ang ating sandigan. At higit sa lahat, Siya ang ating dakilang manggagamot. Kaya ngayong gabi, lumapit tayo sa Kanya. Ialay natin ang lahat ating sakit, takot, at hinagpes. Manalig tayo na habang tayo'y nananalangin, ang kagalingan mula sa Diyos ay tahimik, ngunit makapangyarihang dumarating. Handa ka na bang manalangin? Tahimik mong isuko ang lahat sa Kanya at damhin ang kapangyarihan ng Kanyang pag-ibig na nagpapagaling. Tayo'y manalangin. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Sa gitna ng aming karamdaman, panghihina at pagod, Ikaw ang aming tangi at tunay na pag-asa. Walang ibang makagagamot kundi Ikaw, O Diyos na buhay, Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Sinabi mo sa iyong salita, "Ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo." Exodo chapter fifteen verse twenty-six. Panginoon, salamat sa paalala mong kailanmay hindi mo kami pinababayaan. Kapag kami may sakit, pisikal man o emosyonal, katawan man o kaluluwa, Ikaw ay laging naroroon upang pagalingin kami, yakapin kami, at buuin kaming muli. O Diyos, Ikaw ang lumikha ng aming katawan. Batid mo ang bawat himaymay ng aming laman, ang tibok ng aming puso, at ang lalim ng aming iniinda. Wala kaming maitatago sa iyo, sa bawat hapdi ng sugat, sa bawat panaghoy ng puso, at sa bawat luhang tumutulo sa aming mga mata. Ikaw ay nakikinig, ikaw ay naaawa, at ikaw ay tumutugon. Kaya't sa gabing ito, Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang lahat ng aking nararamdaman. Pagod na ang aking katawan, marupok na ang aking isipan, at tila ba nauupos na ang aking damdamin.
Ngunit ako'y lumalapit sa iyo dahil alam kong sa isang haplos mo lang may kagalingang darating. Sa isang salita mo lang, may himalang mangyayari. Turuan mo akong maghintay sa kagalingan ayon sa iyong panahon. Turuan mo akong manalig kahit hindi ko pa nakikita ang pagbabago. Turuan mo akong magtiwala kahit ako'y nasasaktan. At higit sa lahat, turuan mo akong lumapit ng may buong loob sa iyong presensya. Hindi lamang upang humiling ng kagalingan, kundi upang hanapin ka mismo. O Diyos na nagpapagaling. Sa mga oras na ako'y nahihirapan, Ikaw ang nagpapalakas sa akin. Sa mga gabi ng pag-iyak at pangungulila, Ikaw ang nagbibigay ng kapahingahan. At sa bawat umagang aking pinagdadaanan, Ikaw ang pag-asang muling bumabangon sa aking puso. O Diyos, inaabot ko rin sa iyo ang mga mahal ko sa buhay na may karamdaman. Hipuin mo sila, Panginoon. Abutin mo ang mga may sakit sa ospital, sa bahay, o sa mga lugar na walang sapat na gamutan. Ipadama mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ikaw ay sumasa kanila. Sa mga doktor, nurse at tagapag-alaga, gamitin mo silang instrumento ng iyong kagalingan. Pagpalain mo ang kanilang mga kamay at bigyan mo sila ng karunungan at malasakit. Sa gitna ng lahat ng ito, Panginoon, ipinagkakatiwala ko ang aking sarili sa iyong mapagpalang kamay. Kung ang kagalingan ay darating ngayon, salamat. Kung bukas, maghihintay ako. At kung sa gitna ng sakit ay nais mong lumalim ako sa pananampalataya, ako'y handang magtiis basta't ikaw ay kasama ko. Ngayong gabi, Panginoon, bigyan mo ako ng mahimbing na tulog. Tulugan mo akong ang puso ko'y may kapayapaan at ang katawan ko'y magpahinga ng may kapanatagan. Dahil alam kong habang ako'y natutulog, ang dakilang manggagamot ay gumagawa ng himala sa aking buhay. Sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amang mapagmahal, sa gabing ito ako'y lumalapit sa iyo ng may buong pananampalataya. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, ang dakilang manggagamot ng lahat ng sugat, hindi lamang ng katawan, kundi maging ng puso at kaluluwa. Panginoon, batid mo ang aking mga sakit, ang aking mga hinanakit.
Ang pagod ng aking katawan, ang bigat ng aking damdamin. Hinihiling ko po sa iyo, dakilang Panginoon. Hipuin mo ako ng iyong mapagpalang kamay. Pagalingin mo ang bawat bahagi ng aking katawang may dinaramdam. Aliwin mo ang aking pusong puno ng takot at pag-aalala. Pawiin mo ang aking pangamba at palitan ito ng kapayapaan. Panginoong Jesus, noong ikaw ay nasa lupa, marami kang pinagaling. Ang mga bulag, pilay, ketongin, at kahit ang mga patay ay iyong binuhay. Kaya't ngayon, sa katahimikan ng gabi, inaabot ko sa iyo ang aking mga karamdaman at kahinaan. Ako'y naniniwala na sa iyong pangalan may kagalingan. O Espiritu Santo, kayo ang nagbibigay lakas sa mga nanghihina. Kayo ang nagbibigay liwanag sa mga nadidiliman. Puspusin mo ako ngayon ng iyong kapangyarihan upang kahit ako'y may sakit, ay mapanatag ang loob ko. Panginoon, kung kalooban mo ang kagalingan, mangyari ang iyong plano. Kung kailangang maghintay ako, bigyan mo ako ng tiyaga. At kung sa gitna ng sakit ay nais mong ako'y lumalim sa pananampalataya, bigyan mo ako ng lakas upang patuloy na magtiwala. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo pa lamang ay may kagalingan na. Sa iyo pa lamang ay may kapahingahan na. Sa iyo pa lamang ay may pag-asa na. Pagpalain mo rin po, O Diyos, ang mga doktor, nurse at lahat ng ginagamit mong kasangkapan sa pagpapagaling. Gabayan mo sila, pagpalain mo ang kanilang mga kamay, at ilapit mo sila sa mga tunay na nangangailangan. Sa iyo ko iniaalay ang aking pagtulog. Ako'y magpapahinga ng may kapayapaan, sapagkat alam kong ikaw ang dakilang manggagamot na hindi natutulog. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo ay Diyos. Kapara noong unang-una, ang ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.